Ang ubo ay isang pangkaraniwang sintomas na tumutulong upang maprotektahan ng ating organismo mula sa pagpasok ng mga foreign bodies sa respiratory tract. Ano ang maaaring maging remedyo para sa problemang ito? Sa karamihan ng mga kaso, ang ubo ay ginagamot base sa obserbasyon, sinusubukang bawasan ang kalubhaan at ang tagal ng sintomas. Para sa layuning ito, ang mga sumusunod na gamot ay maaaring ipalagay na antitussive tulad ng codeine upang mabawasan ang cough reflex, ang mga suppressant ng ubo tulad ng dextromethorphan na ganap na nag-aalis ng reflex, bagaman, tandaan ang pag-ubo ay mahalaga para sa pag-alis ng mga foreign bodies mula sa respiratory system. Mga decongestant na antihistamine na gamot, na gayunpaman, ay unti-unting ginagamit dahil sa limitadong mga benepisyo nito. Kung ang ubo ay may bacterial na pinagmulan, ang antibiotic therapy hanggang anim na linggo batay sa amoxicillin, clavulanate o may levofloxacin na iniinom orally ay inirerekomenda. Sa aming website na w w w dot med four dot care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med four Care.